Breaking news! Justin Brownlee nagpositibo sa ginawang drug test sa 19 Asian Games ng men's basketball team. Mukhang namekos-mekos si Brownlee. Ang ITA ay naglabas ng statement noong Huwebes ng gabi na si Justin Brownlee ay nagpositibo sa carboxy THC sa karaniwang tinatawag na marijuana. Si Brownlee ay tested with Jordan's player Sam Bizai sa araw bago ang two teams ay nag-collide para sa men's basketball 5-on-5 finals na napanalunan ng Gilas sa nakaraang 19 Asian Games. Isang statement, ang ITA ay naglabas din ng pahayag na si Bizay ay nagpositibo para sa dihydroxyethyl testosterone metabolite. Ang two players ay umapila to have their B samples tested. Si Brownlee ay ang ikalawang Philippines athlete na bumagsak sa anti-doping test. Ang isa ay ang Filipino athlete at ay siklistang si Ariana Dormitorio. At si JB din ang ikalawang Gilas player na tinest at nagpositibo para sa drug test. Noong 2018, matatandaan na si Kiefer Ravena ay bumagsak din sa anti-doping test at nabigyan ng sanction for suspended in 18 months. Sa ngayon, si JB ay taka-temporary ban. Sa team sport, kapag more than 2 ang nagpositibo, kailangan nating isoli ang medalya. Pero sa kaso natin, kung si JB lang ang positibo, hindi natin kailangan isoli ang medalya. Kaya lang, hindi na pwedeng maglaro si JB hanggat hindi siya nagki-clear ng ITA na listed na siya. Kaya ngayon, ang magagawa na lang natin ay intayin na maklear si JB sa listed ng ITA para makabalik sa paglalaro. Ngunit kung masususpinde si JB ng 18 months din, si AJB ay nasa edad 36 to 37 years old na.